Magandang araw po sa ating lahat. So ito mga kababayan, nandito tayo sa ilog ng Aritao, Nueva Vizcaya para kumuha ng mga bato na gagamitin natin pang riprap doon sa ating naumpisahang project. Yan. At mayroon tayong naumpisahang project doon na hindi natin naituloy dahil busy sa ating trabaho. Kaya nagkaroon po tayo ng bakanteng oras ngayon at panahon para kumuha ng bato para ituloy natin yung ating project na riprap mga kababayan. So tara, samahan nyo ako sa pagkuha ng mga bato gagamitin sa pang riprap. Okay. Wala na yung dating pinagkukuhanan ko na marami. Sarap maligo sana sa ilog. Kaya lang medyo malabo ka mga kababayan at umulan kagabi. So kitang kita po, oh, medyo kulay gatas, ay kulay kape na may cream, na may creamer mga kababayan. So saka na lang. Bato muna ang ating kukunin.
Nagpipiestahan dun, mga kababayan. Mga nagkukwari sa baba. Parang sasayawan na. Kaya mo pa ba gulong? So, ayan. Kasyang-kasyang itrabaho natin mamaya pagkatapos kumain. Ayan. Para mayroon tayong pagkakabalahan. Ayan. So, ayan, mga kababayan, ito yung tanawin dito sa Aritao, Nueva Vizcaya. Yan. Ano? Medyo bulubundukin pero napakaganda yung tanawin. So, ito yung Magat River. Ayan. So, ginagawan po ng flood control, oh. So, ongoing po yung kanilang construction. Pinapataas po para hindi umapaw yung tubig pag nagkaroon ng baha. Yan. So, napakaganda po talaga yung tanawin. Ayan. Bandang ito ay mayroon siyang resort. Ayan, kitang-kita po. Ayun. Kung nakikita nyo po yan, sa baba ng mga bundok na yan at napakaganda yung view.
Ayan po. Sa bandang dulo na yon ay part ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan. So maganda yung view. Pag malayo parang kulay dagat po na blue na blue yung ano, yung kulay ng mga forested areas. Ayan. Pagka yung mga bundok naman na walang masyadong kahoy ay green na green. Ayan. Parang dagat po yung ating kalangitan. Ayan, oh. Napakaganda yung mga combination ng ulap, bundok, mga kahoy, mga talahib, buhangin, ilog, ayan, tubig. Ayan, napakaganda talaga ang ano natin, kababayan. Nature.
So ayan mga kababayan, magre-riprap na po tayo. Okay. So ito lang naman po yung ano natin, pagpupukusan natin. At sa sunod dadagdagan na lang po natin. So okay. Unahin natin yung mga malalaking bato.
Yun, so halos partial lang yung ano natin, nailagay natin mga kababayan. Okay. So at least napormahan na siya. Dalawang hakot pa ito, tapos na po. Okay, so at least nakapag-initial tayo ulit. Maliban sa nauna nating nailagay na bato. So ayan, at mayroon ng harang yung niagos na lupa pagka umuulan. Okay, so hanggang dyan lang muna po ulit mga kababayan. At maglaan ulit tayo ng oras at panahon. At kailangan din natin magpahinga dahil Malapit na naman po ulit yung ating duty para sa bayan. So, yan, magandang araw po muli, mga kababayan. So, bye-bye.